Buenos dias, mga kumare! At your service, I am Marie, ang tutulong sa iyo para magkabahay ka. Right here, right now, andito po tayo sa Barangay Pook, Lian, Batangas. Kaya kung naghahanap ka ng bahay bakasyonan o bahay na forever mo nang titirhan at nagsasahod ka ng ten thousand above, pwedeng-pwede ka dito kay Villa Vita, Lian, Batangas. Excited ka na bang makita ang magiging future dream house mo? Tara, samahan mo akong i-house tour natin si Villa Vita. So dito kay Villa Vita, meron siyang lot area na thirty square meter at saka floor area na twenty-two square meter. Provisions for one bedroom. Ayan. And then, meron din siyang bathroom. Tapos, ang dito yung living area, and then, ang dito din ang dining area. So, titingnan din natin ang service area kung saan pwede niyo po gawin ditong dirty kitchen or a laundry area. So, ang fini-feature natin ngayon ay ang dress-up model house ni Villa Vita. So, ito ay single unit. Kaya para ito sa mga, uh, magjowa or bago nagsisimula na pamilya or may isang anak, pwedeng-pwede kayo dito sa single unit. And then, kung naghahanap ka naman ng mas malawak, mas pinalaki na bahay, yes, meron tayo niyan. So tara, samahan mo akong sisilipin natin ang combined unit. So dito sa combined unit, meron siyang lot area na seventy-two square meter at na floor area of forty-four square meter. So nakikita ninyo, malawak na living area. And then andito yung dining area and provisions for two to three bedrooms. Tapos meron pa siyang dalawang bathroom. So ito yung first room. And then, ang dito yung master's bedroom. Alam mo ba ang kagandahan sa master's bedroom? Kasi meron na siyang sariling bathroom. So kapag during, um, bedtime, hindi mo na kailangan pang lumabas kasi meron ka ng sariling C R sa loob mismo ng kwarto mo. So tara, sisilipin din natin ang service area. So dito sa service area, mas malawak siya.
And pwede niyo po gawin ditong laundry area, dirty kitchen. And then ito yung sinasabi kong dito banda, pwede pa kayo makagawa pa ng isa pang bedroom or whatsoever na ano ang gagawin nyo dito sa space na to. O, di ba? Talagang napakalawak ng combined unit. Kaya kung nagsasahod ka ng twenty thousand, yes, pwedeng pwede ka dito sa combined unit. At alam mo ba kung gaano kaganda ang location dito sa Villa Vita Lian, Batangas? Malapit lang tayo sa Matabungkay Beach, Calatagan Beach, at saka sa Nasugbu Beach. And yes, of course, malapit tayo sa lahat. Palengke, sa schools, and then malapit din tayo sa hospitals, malapit tayo sa lahat ng mga establishments. So, um, kaya I am looking forward na matulungan kitang matupad na ang dream house mo. So, for more details, feel free to message me on my Facebook, Marie Lagrosas, and para matulungan na kitang matupad na ang matagal mo nang pinapangarap na bahay para sa iyo at sa pamilya mo. See you on my next house tour vlog. Don't forget to like, follow, and share. And see you at nagsasabing, amping tang tanan kanunay, ingat tayong lahat. Bye!